Umabot lang kayo ng fifteen years, baka luluhod ako sa harap nyo.
fifteen years na nga yung <laughs> Showtime. Ba't ko hahamunin yun?
Nagsalita na sa wakas si Joey De Leon hinggil sa pinakawalan niya sa Eat Bulaga nito lamang nakaraang araw, kung saan ayon sa mga nakapanood, di umano ay pinatamaan raw niya at pinaringgan niya ang It's Showtime. At hinamon pa raw niya ang It's Showtime na umabot daw muna sana sila ng fifteen years, at least fifteen years, at baka sakaling luluhod daw siya.
Umabot lang kayo ng fifteen years, baka luluhod ako sa harap nyo.
Maraming mga netizens ang umalma sa pahayag na ito ni Joey De Leon. Bakit daw dinadamay ni Joey De Leon ang It's Showtime sa mga fake news na kumakalat sa social media na magsasara na sila dahil nalulugi na? Kaugnay nito, nagsalita na si Joey De Leon. Binigyang linaw ni Joey De Leon ang issue na hindi raw It's Showtime ang pinatamaan niya noong sabihin niya na umabot sana kayo ng at least fifteen years at baka luluhod ako sa inyo.
Ah, hindi namin kaaway yung Showtime. Ang pinapatungkulan namin ni Tito nung nagalit kami sa mga, uh, yung mga social media na nagpo, nagpo-post. Yung mga
Ayon kay Joey De Leon, yung mga taong nagkakalat raw ng mga peking balita tungkol sa kanilang noontime show na Eat Bulaga sa social media at yung mga vloggers ang tinatamaan niya.
Kaya hinamon ko fifteen years kung tatagal yung mga nagpo-post na yon, hindi Showtime.
Paglilinaw ni Joey De Leon, yung mga vloggers daw at nagkakalat ng mga fake news sa social media ang tinutukoy niya sa kanyang paghahamon na umabot kayo ng at least fifteen years at baka luluhod ako sa inyo. Sa panayam kay Joey De Leon, binati ni Joey ang It's Showtime ng fifteen years anniversary. Kaya bakit raw niya ito hahamunin, di ba?
Oy, happy anniversary Showtime ah. fifteen years na nga yung <laughs> Showtime. Ba't ko hahamunin yun? Mahal namin ang Showtime dahil kasabayan namin.
Dagdag pa nga rito ni Joey De Leon, mahal daw nila ang It's Showtime dahil kasabayan daw nila ito sa noontime. Ayon pa kay Joey De Leon, dadalawa na nga lang daw ang noontime show na napapanood sa telebisyon. Huwag raw niyo sana silang pagsabungin ng It's Showtime dahil magkaibigan daw sila.
Dalawa na lang kami. Huwag nyo kaming pagsabungin. Hindi po kami, magkakaibigan din kami.
Dagdag pa nga rito ni Joey, hindi daw It's Showtime ang pinatutungkulan nila ni Tito Sen. Pag-uulit ni Joey De Leon, wala raw silang galit sa It's Showtime. Ang galit raw nila ay doon sa mga nagpo-post sa social media ng mga peking balita na magsasara na ang kanilang noontime show na Eat Bulaga dahil hindi raw totoo yon.
Ang pinapatungkulan namin ni Tito, yung mga nagpo-post na magsasara na kami, Dadalawa na lang yung show, isasara pa yung isa. At
Ayon pa kay Joey De Leon, tototohanin daw niya ang kanyang hamon na pagluhod kapag umabot daw ng at least fifteen years ang mga nagpapakalat ng mga peking balita tungkol sa Eat Bulaga. Inuulit raw ni Joey De Leon na hindi daw sila galit sa It's Showtime at mas lalong hindi rin daw sila na magkaaway ng It's Showtime. Trabaho lang daw.
talagang luluhod ako, didipa pa ako kung maka fifteen years yung mga chismoso na yun, yung mga sinungaling na yun. Pero yung Showtime, we love you.
Ayan, ito nga ang pahayag, paglilinaw ni Joey De Leon tungkol sa naging usap-usapang pahayag niya na di umano ayon sa mga netizens ay pinatamaan niya ang It's Showtime. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag, komento, o reaksyon ang It's Showtime maging si Vice Ganda. Ayan, anong say niyo dito?